Hello guys! Welcome back to my channel. Ipakita ko lang sa inyo ang aking munting kangkungan. Ang una kong tinanim dito ay yung cherry tomato. Ngayon ay namatay na siya kaya tinaniman ko naman ito ng kangkong. Mayroon akong mga tira-tira sa aking nilagay sa sinigang kaya sinubukan kong tinanim dito. Ayan, 3 weeks na yan. Kaya nagulay naman ako ulit at ipakita ko sa inyo, tinusok-tusok ko lang dyan. Nakakatuwa kasi 3 weeks lang oh. Nakita ko, lumaki naman siya kaya dinagdagan ko ito. Para pag nagulay ako ulit, hindi na ako bibili, dito na lang ako kukuha. Ang isang tali ng kangkong ay minsan 17 pesos, minsan 20, depende sa dami ng kangkong. Kaya naisipan kong magtanim na lang para hindi na ako bibili, mahal na talaga ang gulay ngayon. Sa probinsya, kalat-kalat lang ang mga kangkong pero dito, mahalaga ang kangkong. Dahil bumalik na naman tayo dito sa Manila, ayan, magtatanim-tanim kahit sa balde lang or sa paso lang. Nakakamiss din kasing magtanim-tanim. Ayan, mahilig talaga ako sa mga halaman, kaya ayan, naisipan ko magtanim ako ng kangkong. Ayan, malapit na tayong matapos. Dalawang tali kasi ito guys, kaya medyo marami ang tinusok-tusok ko na ito. Ayan, pinalipas ko lang yung 4 na araw. Lumago na ang mga kangkong. O di ba? Mabilis lang lumago. Kaya kung gusto niyo makatipid, ayan, magtanim-tanim din kayo sa paligid-ligid lang. Makatipid na, hindi na tayo bibili, sayang din yung 20. O di ba? Thank you for watching.